Hello everyone! For today's video guys, pupunta tayo sa HomeSense. Samahan niyo ako. Ako ay maglalakad lamang at malapit lang naman sa amin. Let's go guys! Tingnan natin kung ano ang meron doon at makikita natin. Ayan. So ayan guys, malapit na ako. Nandito na ako sa bungad. Pag pumupunta ako dito guys, kahit, kahit bubusugin ko lang yung mata ko dito at saka titingin ng mga gamit dito. Ang gaganda, as in super. Nag-e-enjoy ako kahit wala akong mabili. <laughs> Window shopping is real. <laughs>
Ang gaganda guys ng mga ano nila, mga benta nilang mga gamit sa bahay.
Ayan, kompleto. Ang nabili ko lang guys is towels kasi nagpapalit ako ng towels ng mga boys. Ayan, ang gaganda guys, oh, mga wood. At ang dami ding made in the Philippines guys na mga ano, binibenta na nila dito. So this is HomeSense. Ayan, iikot-ikot ako guys kasi may hinahanap ako na hindi ko makita dito. Kaya ito, i-video na lang ako, ipapakita ko sa inyo guys. Kung ang hanap nyo or kung, ang, kung kailangan nyo ng gamit ng bahay, punta kayo dito sa HomeSense. Napakaganda, napakadami. Ayan. Kompleto guys, mga lamesa. Ito oh, look. Ayan. Ang daming made in the Philippines guys. Yung lagayan ng fruit tray, ang ganda. Ito, tingnan natin. Some are made in India, Vietnam, Philippines. Meron akong video guys, yung mga made in the Philippines na mga gamit. Hanggang doon sa dulo-dulo. Marami pa dito. Ito, lagayan ng mga ano, mga labahan or stock, mga toys. Ayan, hanggang doon. Kompleto, panggamit sa, la-, sa bahay. Lahat furnished, decoration, illuminate. At beddings, towels, kitchen stuff, lahat. Ayan, ang dami. Mga ilaw. Mga couch, ito, wood. Okay guys, wood. Yung, ang gusto ko ko dito, meron akong gift card guys, na binigay ng boss ko. So, andi, that's why na andito ako kasi gusto kong ibili, ibili dito yung gift card na bigay ng amo ko. Uh, nagbigay sila nung birthday ko guys ng gift card. So, dito natin ibibili kasi dito yung gift card na ano, binili nila. O, gamit ng bahay, lahat. Ayan, ang ganda-ganda guys. Busog ang mata. <laughs> Yan, exhibit. Mabubusog ang mata ko dito pag pupunta ako dito guys. Kahit hindi ako bibili. Pero yan ang napili ko. Wala akong sasakyan kaya hindi ako makabili ng medyo bulk. Pero okay na din yan.
Ayan, tingnan mo, tinitingnan niya, bibilhin niya yata itong ano, leather na couch. Ayan, mga unan sa couch, unan din sa bed, mga decoration sa loob ng bahay. Ayan, ang dami. Kompleto guys. Magsawa ka dito. Ano, ano. Hindi nga ako makapili-pili ng tuwalya eh. Kung iyong papalitan ko yung mga tuwalya ng mga boys, yung mga anak kong dalawa. Kaya, sa dami ng pagpipilian ba naman, hindi ka na makapili ng ano, gusto mo. Ayan, doon. Ang gaganda. Grabe. Mamimili rin ako ng mga bulaklak dyan or mga vases. Ayan. Ayan. Dito tayo. Dito ako galing kanina sa mga towels. Pang-bath, mga ano din. Sleep, kids, toys, child's play. Kompleto. Mga duvet, throw pillows and throws. Ah, ano to? Blanket. Ayan. Mahaba ito guys, malaking ano. Ayan, may aso. So, ayan, balik tayo doon sa kabila. Ayan. Gustong gusto ko dito kasi lahat nandito na guys. Magsawa ka lang mamili. Ang gaganda. Pakita ko guys yung mga ano nila, yung mga displays nila. Ayan. Yung mga pang decoration. Ayan, oh. Ang gaganda. Ayan. Mga yayamanin guys, yayamanin. Maliit naman ang aking bahay para <laughs> ano, paglagyan ng mga ganito. Ayan. Ang ganda oh. Ay, Mike, ang bigat. Mga ano to guys, mga metal oh. Ang bibigat. Ay, ang bigat ito oh. Car, car. Magkano ba ito? This is thirty dollars. Ayan. Ang ganda. Mga clocks. Ah, dito mga clearance oh. Clearance. So, less na ito. Mga ano na to guys. Sale.
Hmm. Mga clearance pala yung mga seventy-eight. Pero careful lang tayo guys kasi baka makabasag tayo dito. Ayan, clearance. Ayan. Sale. Ang dami rin pure woods na ga, ano, benta nila dito.
Ang ganda ito. Lagayan ng ano, upuan sa door. Kung gusto mong uupo maglagay ng sapatos, pwede. Ayan. Ayan. Sa kitchen, mga rugs sa kitchen. Tingnan niyo, mga pure ito. Ayan, beautiful. Ang ganda. Mga table and chairs, stools. Wala lang ibili. <laughs> Wala lang ibili. Pero ang gaganda guys. Super. Ayan. Ito yung gusto kong bilhin noon. Yung carpet sa salas namin. Pero meron naman na. Oh, sorry. That's okay. Uh, meron naman na kaming ano, uh, tawag nito, carpet sa salas. Kaya pagtiyagahan muna namin yun. Saka na. Ayan. Alright, guys. Ang ganda, oh. So, ayan, guys. Oh, other than this camera. Oh, daming namimili. Ay, ang cute to, oh. Upuan.
Hundred forty-nine. Side table.
Ayan guys, kung ano, gusto nyong pumunta dito, napakaganda. Maraming makita, maraming mabili. Pera lang ang, ang problema. <laughs> Pero marami naman affordable. Ang ganda ng bench nila, ang lamesa nila guys, oh, pure. Ayan, yung parang sa, sa style sa atin lang na bench, tapos yung flat, plain. Ang cute. Ayan, ito try ni Manay, oh. Ayan, oh. ninety-nine dollars, one chair lang, oh. Ang ganda. Ang isang chair is ninety-nine dollars. Same. Ayan. So, lahat na nandito, guys. Yung pera lang ang kailangan, ang kulang. Anyway, ayan ang may aso. Ang cute. Alright, thank you guys for watching. Mega mega love shoutout sa inyong lahat. And uh, huwag kayong magsawa. Uh, ito lang. Ito guys, yung ano, ipakita ko sa inyo guys yung made in the Philippines. Ito oh. Look, made in the Philippines. Ayan. Lagayan ng tray, ay ng fruit. Fruit tray. thirty-nine ninety-nine. At iyan din oh. Ito. Ito ay sixteen ninety-nine. Ayan, ito. Ano yata to? Pwedeng lagayan ng pang buffet or boodle fight. Ayan. Or display. Pang display. Yeah, display sa bahay or lagayan ng pagkain pwede. Ayan oh. Oh, ang ganda. Tapos meron pa dito. Dito guys, ipakita ko sa inyo. Ayan oh.
Alright.
<laughs> Ayan. Crab. Ang ganda. So, yung turtle.
So yan guys, maraming salamat sa inyo.
Ayan. Alright. So, pipila na tayo at magbabayad. So, gagamitin ko yung gift card na regalo sa akin. fifty dollars na, one hundred fifty dollars na gift card. Ayan.
Right. So, tapos na tayo guys. Ayan, nakapagbayad na tayo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat for your support. And mega mega love shout out everyone. So, yan lang naman ang ating nabili. Pero okay lang naman yan. Bye for now. Thank you, thank you.